Hi guys! Hoy, look at this. Para sa mga broken dyan, dahil kay KathNiel, kain tayo ng mangga. Ikain na lang natin to. Yung mga broken dyan ni KathNiel. Ay, mayroon tayong alamang. Sana hindi manghang. Kain.
Ate, baka sikat niya lang sikat si DJ. 3 months ng break ko yan.
Daming sili ng ano, alamang. Matamis naman. Wala kami lamesa eh. Wala kami table. Masarap. Pag broken ka, idaan mo sa pagkain para makamove on ka.
Wag, lalo kayong tataba.
Gabang ka. O, ikaw yung tayo niya.
Sorry.
Matamis man siya.
Yung.
Ito, alamang.
Matamis na maanghang.
Pati matanda, umiiyak na dahil naghiwalay si KathNiel. Meron namang yung iba, walang pakialam. Parang ito. <clears throat> Meron namang iba, handa inom-inom ng alak ko, no?
Next year, wala nang Bonifacio Day.
Saktong December 31 ng pag...
31, 30.
Ay, 30 pala. Ngayon, December 1. Nagluluksa yung mga tao. <laughs> Nagluluksa yung mga KathNiel.
Kung kailan yung gusto kong maghiwalay na artista, yun na tuloy hindi naghiwalay.
Matagal nga, mga 20, 23, 20 years na nagmag-asawa, naghiwalay na.
Parang sa'yo. Ilang years na.
Si Bea 19 na. Ay, 20 na. 18 years. Ay, 17 pala.
Siyempre, pag unang year, no, iyak-iyak pa sila.
Hindi naman ako umiyak. Tuwang-tuwa ako. <laughs> Tuwang-tuwa ako. <laughs> Sabihin, nakalaya na kaya natuwa ako.
Kaya nga.
Ganun.
Simple lang ako, ang dami ko na nakain.
Oo nga, meron pa sa kabila. Meron susubo yung isa. Parang ano ako. Lugi ako ah. Nakahawak yung isa sa plato yung kamay ko. Walang tayan to pagkatapos. <laughs> Walang tao na pagkatapos ah. Huwag mo ako sisihin.
Hmm?
Masarap kumain ng mangga pag yung alamang mo masarap din. 3.20 sa ano, sa sentro.
Di ba 5 isa nito?
Okay. 20 times 3 ba? I-divide pala. Ah.
Nasa ano, 7 or 8.
Isa?
Ah.
Oh. Mahal pala. Naalala ko. <coughs> Hiwalay na ta.
Uwi yung pamangkin ko. Ngayong December.
Saan?
Papabili ako ng mangga. Kung meron. Ano yan ba ng mangga ngayon? December?
Meron lang ta. May iba. Wala na.
Pabili ka pills?
Pills? Ano ko yung pills?
Bakit? Para lang ba sa ano, may jowa yung pills?
Oo.
Di ah.
Hmm? Ah, anong gagawin mo sa pills? Bakit ka mag-pills kung wala nang nag ano sa'yo?
Pangpapayat, pangpa ano.
No.
Pangpatanggal ng pimples.
Sabi.
Yung pinsan ko nga, natanggal yung mga pimples niya, simula nag-pills siya. Wala man siyang asawa.
Nasa ano lang din yun. Tama yan. Kaya ba't ka nag-isip? Nasira mo yung ano mo.
Yung hormones. Oh. Wala, hindi pa naman ako nag-try niyan. Kala ko gagamit ka eh.
<sighs> Manghang!
Hindi ko.
Bas.
Ikaw kaya-kaya mo ng sili, umiiyak ka.
Ganun talaga ako, iyakin ako. Pero pag iniwan mo ako, tuwang-tuwa ako. Ah.
Hmm?
Bye-bye.